<laughs> Ayan, baha na dito sa amin, guys. Ayan, guys, hinahakot na nila yung yelo. Ayan, yan pala yung karga ng tamban. Ayan, may tamban na sa loob. Ayan, yelo yung hinahakot nila. Ayan, guys. Baha na, guys. Magdamag yung ulan, guys. Ayan pala. <clears throat> Yan ang hanapbuhay dito sa amin, guys. Yan ang papuntang Maynila. Yung kinakarga yung ano, yung tamban, guys. Kanina yung impake yung, ayun yung, yan. Yan. Shout out na, shout out. Shout out kay Paring Gerson. Yan. Lakas ng ulan, guys. Medyo humina na. Pero baha na talaga, guys, oh. Ayan, hanggang sa muli. Hanggang dito na muna ulit ang video natin. God bless sa lahat. Maulan na morning. Shout out sa mga humahakot ng yelo. <laughs> Ayan, guys, si Paring Gerson. Woo! Paring Ian.